Pabor ang ilang senador sa opinyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na hindi nararapat na paalisin sa bansa si Chinese Ambassador Huang Xilian sa gitna ng issue sa West Philippine Sea. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Sang-ayon ang ilang senador sa opinyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior hinggil sa usapin kung palalayasin ba o hindi ng bansa si Chinese Ambassador Huang Xilian. Ayon kay Senator Francis Tolentino, naniniwala siyang sumusunod lang si Huang sa direktiba ng bansa nila.
Tama din si Presidente na eh, kahit si Yao Ming ang ipadala mo dyan, kahit sino yung padala mo dyan, recall is, is should be done by the sending authority. Kung sino yung nagpadala, siya yung magre-recall. Binabawi, di ba? So hindi tayo, hindi natin kayang i-recall yung Chinese ambassador talaga kasi hindi naman tayo nagpadala nun dito. Tama din si Presidente na yung ambassador tumu- tumutupad lang sa sa utos sa kanya, sa policy directives coming from Beijing. Ah, siguro naman yung in, in, in with all due respect to my colleagues, yung, yung sa kanila ay parang ah, near declaration of persona non grata kasi hindi na naipapaabot siguro ng tama sa Beijing kung ano yung dapat ipaabot. Pareho pong tama yon.
Matatandaang may ilang mambabatas na nanawagang pauwiin na si Huang kasunod ng sunod-sunod ang pangigipit ng mga barko ng China sa mga barko natin sa West Philippine Sea. At sa gitna ng mga pangigipit na yan, may isa pang hinihimutok si Senator J V Ejercito. Pero ang problema, ito anya ay mula sa mga kapwa Pilipino, kung saan nakakatanggap daw siya ng mga pangungutya sa social media, kaya may apela siya sa mga ito.
Kaya nga ang appeal ko, even to those people who are pro-China, isipin niyo naman yung bansa natin. Di ba? We will never be able to progress and uh, move forward sa dami ng problema na nabanggit ko kanina that needs our attention. Dapat magkaisa tayo dito muna and be united as a people.
Naniniwala rin ang senador na hindi si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nasa likod nito. Pero
Most of these um, people are influencers, no, identified with the former administration, no? But ako po with President Duterte, I have to be clear, wala ho kaming away. I respect him. I think they're just, ano, uh, siguro yung perception nila, pro-China noon si President Duterte. But it, I don't think it's President Duterte behind it, no? Sa kanila na yan eh. Mukhang, I don't know kung totoong paniniwala nila yan.
sa huli, naniniwala ang senador sa kahalagahan ng pagkakaisa para maisakatuparan ang mga programa ng administrasyon. Daniel Manalastas para sa Bayan.
Nakatakdang magbitiw si Senator Francis Tolentino bilang chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee. Sa isang press conference, sinabi ni Tolentino na ang kanyang nakatakdang pagbibitiw bilang chairperson ng Blue Ribbon Committee ay bahagi ng kanyang pagtupad sa isang kasunduan kasama ang liderato ng Senado, kung saan isa't kalahating taon lang siya maglilingkod bilang chairperson ng komite. Sa ngayon, wala pang formal na resignation si Tolentino at kailangan niya pa itong dalhin sa plenaryo sa pagbabalik sesyon sa Enero sa susunod na taon. Nakatakda namang pagtuunan ng pansin ng senador ang Special Committee on Maritime Zones na tumatalakay sa iba't ibang isyu sa West Philippine Sea. Sa ngayon, wala pang kumpirmasyon kung sino ang papalit sa mababakanteng posisyon ni Tolentino.
Ganon din po sa Commission on Appointments. Manunungkulan po ako ng isang taon at kalahati. And it is my intention to honor an agreement. So, an- hanggat wala pang kahalili, nandun pa ako in transition, and I will endeavor to have a seamless transition and to, and to assist whoever will be the replacements for both seats. Nais ko lamang sigurong ipaabot sa inyo na sa, sa ilalim ng panunungkulan ko, we spent sixty-seven hours, forty-one minutes of public hearings. We have three hundred fifty-eight resource persons. Uh, tatlong committee report at halos uh, himayin po namin ang three thousand seven pages of transcript uh, of stenographic notes, four hundred twenty pages of committee reports, which led to the indictment of thirteen individuals, specifically doon po sa laptop deal. Kung matatandaan nyo.